Hi guys! Ito na yung result ng hair niya na nariban natin. So, bumalik siya dito para i-trim natin ang dulo ng kanyang hair, guys. So, yung history ng kanyang buhok ay kulot, makapal, at ayan, medyo may pagka uh, dry na yung dulo niya. Pero nung naligo na siya, ito na yung naging outcome niya. So, ayan na guys. Hindi namin niya nilagyan ng kung ano-ano. Kakarating lang niya, guys. Tapos, yung dulo niya kasi ito na yung naging result. Yung gagawin ko dyan ay ikakat natin siya, guys. So, ito naman yung sa ano niya, sa frontal side niya. Ayan. Medyo nag-wave dito kasi nasasabit niya sa tenga. Dito naman yung sa ano niya, left side niya. So, nag-wave din dito dahil ginaganyan mo din, oh. Hmm. So, kulot po ang buhok niya, guys. Kulot yung buhok niya. Pero, ayan nga, ito na yung pinaka, ano niya. Ilang days na ninyo mo naliguan? Kahapon pa? Three days na? Oh. Ito na yung kulot siya buhok, tita. Di ba, ging? <laughs> Pero ang ends niya talaga ay may ano, may dry. Ikakat na lang natin to. Tatanggalin natin to, guys. Ito, oh. Kita niyo to? Ikakat natin. Ayan. Ang hirap talaga iriban ng mga kulot, guys. So, ito na yung naging result ng kanyang hair. Thank you. Tapos, ito na yung result, guys. Nung nagupitan na natin, natanggal na natin yung mga dulo-dulo niya. Ayan. Hindi na natin siya i-blower or paplansyahin. Gupit, ginupitan lang natin siya, guys. Tapos, lalagyan natin siya ng hair serum para malambot at shiny. Ito na yung outcome niya, guys. Shiny na siya. Ayan. Nawala niya yung mga kulot-kulot dito. Kulot yan, guys. Ayan. Yan, ito na yung pinaka-outcome niya. Yan, ginamit namin ditong gamot ay Icon, tapos yung Brazilian Eye Kera Gloss. Yes, Kera Gloss. Yung Icon by Handle yung ginamit namin dito, guys, na gamot. Ayan. Bongga na yung result, no? Malayong malayo sa kanyang hair before. Tapos, ayan, lalagyan na natin ng hair serum, guys. Ayan. Ashley hair serum yung ginamit natin dito. Ayan. Smooth siya ulit.
Lambot ang kanyang buhok. Ayan na. Ito na yung pinaka-ano niya guys. Pinaka ang kanyang gagawin dito ay alagaan niya na ng conditioner araw-araw. Tapos sa isang week, tatlong beses lang siya mag-shampoo. Then pwede siya maglagay ng hair serum every another day or kahit hindi araw-araw, every another day lang. Kung, kumbaga Lunes ngayon, bukas hindi siya maglalagay. Pagka Miyerkules, maglalagay siya. Pero pwede naman araw-arawin niya, pero dapat minimal amount lang ng hair serum ilalagay niya dito. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye.